Sa mga pangunahing balita, lima sugatan sa magkahiwalay na disgrasya sa kalsada sa Albay at Camarines Norte. Construction worker na wanted sa paulit-ulit na panghahalay sa isang menor de edad, arestado sa Minalabac, Camarines Sur. Buhawi nanalasa sa Daet, Camarines Norte, magtiyahin patay. At Health Secretary Teodoro Herbosa nanguna sa paglulunsad ng libreng serbisyong pangkalusugan na handog ng Pangulo sa Camalig, Albay.
Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Lunes, ikalabing lima ng Setyembre. Sugatan ang isang ginang matapos na masagasaan ng motorsiklo sa Legazpi City. Tumatawid daw ng kalsada ang biktima ng madisgrasya. Imbis naman natulungan, humarurot pa papalayo ang rider. May report si Mel Moral.
Hindi pa rin makakilos ng maayos ang kwarenta y otso anyos na si Jocelyn Orozco ng Purok Gis, Barangay Taysan, Legazpi City matapos na ma-hit and run ng isang motorsiklo habang patawid ng kalsada bandang alas sais ng gabi nito lamang Biyernes, September twelve. Kwento ng biktima, papunta sana siya sa bahay ng kanyang kapatid sa pareho ding lugar nang bigla na lamang na may bumunggo mula sa kanyang likuran. Habang nakahandusay, nakita niya pa raw ang pagharurot palayo ng sospek na lula ng isang puting motorsiklo na walang plaka.
Nailing ko lang na motor. Tanailing ko pa siya pagkatumba ko, nakatangad pa man sa payo ko. Wala siyang plate number.
Clear na maputi siya, pero parang nakaitom siyang t-shirt. Di ko lang klaro, basta parang ano. Tapos makaskason po siya.
Sa kabila ng nangyari, wala daw siyang planong magsampa pa ng kaso, pero pakiusap niya sa sospek.
Kung sisay ka man pong nakabangga sa kuya, pwede po magsuko ka na. Bata niya, bata bago pa lang ako, pero nagpaparay pa lang ako. May mga aki ako nag-eskwela. Ngunyan di ako makapagtrabaho. Kung pwede tabangan mo ako maski sa bulong.
Ayon naman sa hepe ng Legazpi City Police Station, patuloy pa rin ang kanilang ginagawang investigasyon para matukoy ang sospek.
Uh, mayroon na pong tinitingnan, kaya lang ya po, sabi ko po is uh, under investigation pa uh, para masiguro natin na may airtight yung ano natin, yung uh, pag-iimbestiga. Uh, hindi pa natin may sasabi kung sino yun as of now po.
Samantala, sa mga nais na tumulong sa biktima, maaaring magpadala sa kanyang GCash number na makikita sa inyong screen. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Sa Basud, Camarines Norte, apat katao ang naitala ring sugatan sa salpukan ng dalawang motorsiklo. Pag-overtake ng isa sa mga rider, itinuturong sanhi ng insidente. May report si Hercules Barbacena.
Apat katao ang naitalang sugatan sa salpukan ng dalawang motorsiklo sa barangay Pagsangahan, Basud, Camarines Norte, bandang alas singko kaninang umaga. Sugatan sa naturang insidente ang dalawang rider at kanilang backrider. Batay sa ulat, kapwa binabaybay ng mga sangkot ang kalsada patungo sa bayan ng Daet. Subalit pagdating sa lugar ng insidente, ay sinubukan umanong mag-overtake sa isang pampasaherong jeep ng isa sa dalawang motorsiklo. Pero dahil naalangan, ay muli itong bumalik sa kanyang linya na nauwi naman sa disgrasya.
Kinapos siya, pagbalik niya sa linya, natumbok na niya itong R S one two five na motor. Na-bump niya yung motor sa unahan niya. Doon na nangyari na uh, sumemplang na siya.
Sa ngayon, inaantay pa rin ng pulisya na magkaroon ng pag-uusap ang magkabilang panig.
Uh, hinihintay pa na makalabas itong dalawang nasa ospital. So saka na lang sila mag-uusap.
Paalala naman ng otoridad sa mga motorista na maging alerto sa kalsada lalo na ngayong may mga pag-uulan na naman. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Sa kulungan ang bagsak ng isang construction worker mula Minalabac, Camarines Sur matapos na manghalay ng isang menor de edad sa Antipolo, Rizal. Kasama ang sospek sa listahan ng most wanted person sa naturang lalawigan. May report si Angeline Dagta.
Nadakip sa Minalabac, Camarines Sur ang isang lalaki na rank three most wanted person ng lalawigan ng Rizal at rank four most wanted person naman ng Antipolo na may patong-patong na kasong sexual assault. Alas singko singkwenta ng hapon nitong Huwebes, Setyembre onse, nang maaresto ang sospek na isang trenta'y kwatro anyos na construction worker at residente ng Zone six Sitio Sibunot, Barangay Bagolatao, kung saan ikinasa ang Manhunt Charlie Operation. Ayon sa ulat, naharap ang sospek sa apat na reklamo ng panghahalay sa isang minor de edad sa bayan ng Antipolo kung saan siya nagtatrabaho.
Nakipag-coordinate, ma'am, yung police, ma'am, doon sa lugar na yon, nakipag-coordinate sa atin. So yung warrant of, yung warrant P N C O naman natin, ma'am, dahil may mga kilala, may mga kakilala, kakilala yung family sa Bagolatao at yung mga local, ah, barangay officials doon. So ipinagtanong, ma'am, yung ating accused. At doon na, ma'am, na, na doon po natin, ma'am, natukoy yung accused.
Isang linggo ding minanmanan ang sospek bago ang matagumpay na pagkakaaresto.
Cooperative naman yung ating accused kasi alam niya din naman po yung kasong nagawa niya. Sa uh, constituents ng Minalabac, uh, Minalabac Municipality, nagpapasalamat ako sa maigting na pakikipagtulungan ng ating mga barangay officials at sa kanilang adhikain na matukoy at maipakarsel natin itong mga nagtatagong mga may kaso.
Na-turn over na ng Minalabac M P S ang sospek sa Antipolo City Police Station para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Sa ibang balita, isang buhawi ang nanalasa sa Daet, Camarines Norte kahapon na ikinasawi ng dalawang individual. Localized thunderstorms patuloy na mararanasan sa Bicol Region ayon naman sa PAGASA. Nagbabalik si Angeline Dagta.
Mula pa kaninang umaga ang pagbuhos ng malakas na ulan sa ilang bahagi ng Bicol. Sinabayan ito ng mga pagkulog, pagkidlat at malakas din na hangin. Ayon sa PAGASA, localized thunderstorms ang nararanasan ngayong Lunes sa rehiyon at posible ulit itong mangyari hanggang sa mga susunod na araw. Sa kabila nito, wala naman daw na binabantayan na low pressure area ang PAGASA.
Uh, yung maliban nga ni na nasa may West Philippine Sea na ngunya na L P A, may pa man kitang binabantay na iba. Uh, pero dahil tayo nali ang, ang possibility na uh, rest of the, the week, uh, posible may mabilog na naman ng mga L P A, pero dahil pa man ininailing na makakaapekto digdi sa Bicol region.
Samantala, isang buhawi ang naminsala sa ilang mga barangay sa Daet, Camarines Norte alas sais ng umaga kahapon. Batay sa ulat, dalawang individual ang binawian ng buhay matapos na mabagsakan ng puno ang kanilang bahay sa Fairview two, Barangay Magang, parehong bayan. Nasira rin ang ilang kabahayan, sasakyan at mga ari-arian.
At uh, nakuha na rin natin yung nadala sa ospital, yung dalawang casualty, pero wala na pong buhay. Nagpa, nag-conduct din tayo ng Ardana sa Bibira kasi nag-send sila ng report sa atin na sila din po ay dinaanan. Kaya nagpa-deploy tayo din ng Ardana team at Na ano po natin na pag-alaman na merong thirty-eight families na apektado at merong dalawang injured. Samantalang sa Barangay Magang ay merong initially sixty-five families na affected, partially damaged, dalawang casualty, at kaninang umaga, another report yung na-receive namin na a total of seventy-four families ang affected sa Barangay Magang. So ang ginawa po namin kahapon ay nag-submit kami ng report sa O C D, sa D S W D, Region five at sa Office of the Mayor para yung mga biktima ay mabigyan agad ng agarang suporta.
Ayon sa PAGASA, ang buhawi o tornado ay nabubuo sa lupa. Karaniwan daw itong nabubuo kasama ng isang thunderstorm kung saan ang malamig na hangin sa himpapawid ay bababa sa kalupaan at ang mainit na hangin sa ibaba ay aakyat ng paikot.
Possible pag igwa kitang mga thunderstorms, uh, day, day man hinahali ang possibility na posible makaigwa man kita ning tornado, lalo na kung favorable ang ano ang environment para makaigwa ning ano ning tornado. Kasi ang tornado nga ni saro yan sa mga hazard na dara kang thunderstorms maliban sa uh, heavy rainfall, yung sa lightning, saka strong winds.
Sa mga ganitong pagkakataon, maigi raw na magtungo agad sa pinakaligtas na lugar tulad ng basement o isang silid na walang bintana o sa isang matibay na estruktura. Maganda ring proteksyon ang ilalim ng mesa para sa ulo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Susunod, higit isang daang estudyante ng D COMC benepisyaryo ng programang Tulong Dunong ng CHED UniFAST. At piling residente sa Legazpi City, napili na maging benepisyaryo sa Padyak Asenso Program ng isang korporasyon, katuwang Ako Bicol Party-list. Yari di ba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online T V.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Uh, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo, dahil may ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort.
The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Sa mahigit labing limang taong paglilingkod, libo-libo na ang mga natulungan, mga estudyanteng nakapagtapos na ng kanilang pag-aaral, mga maliliit na negosyante, naitaguyod ang kanilang pagnenegosyo, zero hospital billing para sa mga may karamdaman. Patuloy ang ating pagpupunyagi para maiahon ang ating mga kababayang nasa laylayan. Sa tulong at paggabay ni Ina, sama-sama nating harapin ang bukas na may pag-asa. Sa ngalan po ni Congressman Zaldy Co, Congressman Alfredo Pido Garbin Junior at ng buong Ako Bicol Party List, Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peñafrancia!
Viva la Virgen! Viva! Viva Patrona kan Bicolandia! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen!
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa!
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Pinangunahan ni D O H Secretary Teodoro Herbosa ang paglulunsad ng libreng serbisyong pangkalusugan na handog ng Pangulo sa Camalig Albay noong weekend. Bukod sa medical services, namahagi rin ng health kits at school supplies ang ahensya. May report si Rose Belista.
Pinangunahan ni Department of Health Secretary Teodoro Herbosa ang paglunsad ng libreng serbisyong pangkalusugan na handog ng Pangulo sa Camalig, Albay nitong Sabado, September thirteen. Ilan sa mga inialok na serbisyo ay mobile x-ray, H I V screening, deworming, family planning services, nutrition services, maternal services, oral health services, mental health and psychological first aid at medical consultation.
Ayon sa kalihim, ang mga serbisyong ito ay mula sa pagsisikap ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na mabigyan ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan ng mga mamamayang Pilipino, lalo na yaong mga nasa laylayan.
Yung ginawa natin, yung ano, school, school vaccination initiative, mga booster dose. So yung maliliit na bata naman na dalawa sa stage kanina, pinakunahan natin ng measles booster dose. Yung measles kasi mabilis makahawa. So yung mga batang hindi nabakunahan nung bata, at least pagdating nila sa eskwelahan, makukuha nila yung booster ng measles vaccine nila.
Pinuri naman ng mag-asawang sina Maylene at Richard ang inisyatibang ito ng kagawaran. Ilan kasi sa mga benepisyaryo ang kambal nilang anak na nakinabang sa ginanap ding school-based immunization na pinangunahan pa rin ng kalihim.
Sobrang blessed po namin bilang isang magulang. Nagpapasalamat po kami na may libre pong bakuna para sa mga bata. Malaking pagkakataon po ito na magkaroon po dito sa Camalig po ng libre pong bakuna para may panlaban na sila sa anumang mga anong sakit.
Maraming salamat sa D O H at sa iba pang mga ahe- ahensya ng gobyerno na bumuo at tumulong para maisagawa ang programang ito.
Bukod sa mga nabanggit na serbisyo, namahagi rin ng health kits at school supplies ang ahensya.
Sabi ko nga, sabi ng Pangulo sa amin sa kabinete, mahalin ang Pilipino, mahalin ang Pilipinas. Dito nyo nakikita na ang Pangulo natin, mahal talaga ang Pilipino kasi buong bansa ito. Sa lahat ng governor, kapartner namin para magbigay ng iba't ibang serbisyo ng pamahalaan. Napakarami pong handog ng ating Pangulo sa ating mga kababayan dito sa Albay.
Batay naman sa datos, umabot sa mahigit isang libong individual ang natulungan ng naturang aktibidad na bahagi rin sa pagdiriwang ng ika-animnapu't walong kaarawan ng Pangulo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Mahigit sa isang daang estudyante ng D C O M C ang napili na maging benepisyaryo ng programang Tulong Dunong ng CHED UniFAST. Layunin daw ng programa na makapagbigay ng tulong, pinasya, uh, tulong pinansyal sa mga estudyanteng kapos sa buhay. May report si Mayan Sinares.
Isang daan at pitungput anim na estudyante ng Daraga Community College ang maswerteng napabilang sa listahan ng mga benepisyaryo ng Tulong Dunong Program ng Commission on Higher Education o CHED Bicol. Dumalo ang mga benepisyaryo sa Handog ng Pangulo Serbisyong Sapat para sa Lahat Caravan nitong Sabado sa Albay Farmers Bounty Village sa Cabangan, Camalig, Albay. Isa sa mga benepisyaryo ng Tulong Dunong ang fourth year B S Elementary Education student na si Jovan Kenneth Osila mula Jovellar, Albay. Second year college siya nang maging parte ng programa.
Maraming maraming salamat po sa CHED sa paghandog ng program na po ito at marami pong natulungang estudyante po. Especially po ako. So, thank you po. And sa To my fellow students po, ano po, padayon po.
Ayon kay Emmanuel Villamor, Lead Regional Coordinator ng CHED UniFAST Bicol, bawat semester ay may seven thousand five hundred pesos na matatanggap ang bawat benepisyaryo hanggang sa sila'y makapagtapos ng pag-aaral. Mula anya ito sa mahigit one point three million pesos na inihandog sa kanilang paaralan ng CHED sa ilalim ng naturang programa.
Itong community college ay libre yung tuition under free higher education ng, ng R A ten nine three one. May mga panggastos pa din na, na at mga babayaran sa school na kailangan syempre nila. At dito papasok yung additional subsidy na seven thousand five hundred. Ito ay para sa mga qualified din na grantees natin na nasa public university and colleges.
Dagdag pa niya, ang mga benepisyaryo ay pumasa sa assessment ng CHED at mula sa pinakanangangailangang pamilya sa rehiyon.
Uh, yung, yung pinaka-partner talaga namin dito ay yung mga H E I, mga state uni-, uh, colleges and universities natin, public and private. Doon po kami nagbibigay ng announcement pagdating sa application, uh, through official memo. Then mag-open po ito usually tuwing first semester. Sa CHED, nagpapasalamat sa pag, um, tutuloy, pagpapatuloy ng programa ng Tulong Dunong sa hindi lang dito sa Bicol kundi sa buong Pilipinas. Kasi malaki ang, ang nagagawa nito sa pagbibigay ng access sa mga, uh, oportunidad sa ating mga kabataan na makapag-aral sa kolehiyo.
Ang Tulong Dunong Program o T D P ay programa ng CHED UniFAST sa ilalim ng Republic Act ten nine three one o Universal Access to Quality Tertiary Education Act na nagbibigay ng libreng tuition at tulong pinansyal sa school fees ng mga estudyante ng state universities and colleges at local universities and colleges. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Nakinabang sa Padyak Asenso Program ng ilang o ng isang korporasyon ang ilang residente sa Legazpi City. Nakatuwang din sa implement, o, implementasyon ng programa ang Ako Bicol. Kaninang umaga nang isailalim ang mga, ang mga benepisyaryo sa training. May report si Elian Zone.
Sa pagtitinda ng mga street food, inaasa ng kwarenta anyos na si Nanay Jonah ng Barangay Rawis, Legazpi City ang panggastos nilang pamilya sa araw-araw. Sa ganitong hanap buhay daw kasi mas mababantayan at magagabayan nilang mag-asawa ang kanilang limang anak. May mga araw na sapat daw ang kanilang kita pero madalas namang mahina. Kaya naman malaking bagay daw sa kanila na mapili na maging benepisyaryo ng Padyak Asenso ng six in one Corporation katuwang ang Ako Bicol Party List, kung saan isinailalim sila kaninang umaga sa training patungkol sa food handling at iba pang kaalaman na makakatulong sa pagpapalago ng kanilang negosyo.
Makakatulong kasi kumbaga dagdag kita, tapos dagdag puhunan na din.
Hmm, tapos kumbaga ano, pwedeng alam mo yung yung ano, yung isang food cart, sa asawa ko naman pwede siya maglibot-libot kasi ako nandun sa isang pwesto, siya pwede maglibot-libot. Kaya dagdag tulong, dagdag puhunan po.
Napili ding benepisyaryo ng programa si Nanay Sheila Castuera ng Barangay Bagong Abre na inaasa din sa pagtitinda ng barbecue ang pangangailangan ng kanyang pamilya.
Maraming salamat po sa Ako Bicol kasi po ang malaking bagay po to na padyak negosyo sa araw-araw po naming pamumuhay.
Ayon kay Ken Arvin Comia, ang project manager ng nasabing korporasyon, layunin ng nasabing training na makapagbigay ng tulong sa mga maliliit na negosyante para patuloy na maitaguyod ang kanilang negosyo. Dagdag pa niya, bukod sa training, makakatanggap din ng food cart, gamit pangluto at five thousand pesos na halaga ng iba't ibang paninda ang mga masiswerteng benepisyaryo na nakatakdang ipamahagi sa susunod na buwan.
With the help of A K B, so sila yung nag-i-interview and nagsasala ng mga beneficiaries na pwedeng kandidato. Ito pa lang yung day one nila, so hopefully sana maging tuloy-tuloy na tong project namin. So da, nasa kanila na if paano nila i-handle yung negosyo. So in-, uh, included sa training yung mag-guide sila para mapalago yung negosyo nila na ito.
Ang programang ito ay naisakatuparan dahil na rin sa tulong ng Ako Bicol Party List na layon ding mabigyan ng tulong pangkabuhayan ang mahihirap na mga Bicolano.
Sa araw na to, natupad na yung uh, uh, para dun sa pilot project na fifteen beneficiaries dito po sa Legazpi. Una pa lang Legazpi ay training pa lang ngayon. Uh, kailangan nilang matutunan yung uh, proper handling sa pagkain, ano yung mga kinakailangan mga ingredients, ano yung mga hazardous na nakakaapekto sa ating mga katawan bilang uh, nag-handle ng pagkain, lalo na itong mga ipapakain na produkto po ng six in one Corporation. And also, malaman din nila yung mga techniques kung paano palaguin ang kanilang negosyo.
Samantala, dadalhin din ang naturang programa sa Ligao at Tabaco. Sa mga nais na mapabilang sa nasabing programa, maaaring magpadala ng sulat o mensahe sa Facebook page ng Ako Bicol Party List o magtungo sa kanilang opisina sa Embarcadero de Legazpi sa Barangay twenty-seven Victory Village, Legazpi City. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.